Biglang nagkagulo sa Municipal Gymnasium ng Rajah Buayan sa Maguindanao del Sur, kasagsagan ng final testing and sealing ng mga gagamiting ACM matapos masangkot sa awayan ang mga babaeng watchers mula sa magkabilang panig. Dahilan ng gulo, ang hindi sinasadyang pagsagi ng isang watcher sa isa pang watcher kaya't nauwi sa tulakan at hilaan nang gumanti ang isa sa kanila. Ito ang sinabi ni Rajah Buayan Town Police Chief Lieutenant RG Iana sa DXMS Radyo Bida. Ayon pa sa hepe, ang gulo ay walang kinalaman sa aktibidad ng COMELEC. Agad namang naawat ang dalawang mga babae at iba pang nadamay sa komosyon. Maayos namang natapos ang final testing and sealing ng mga ACM at sinabi rin ni Iana na all systems go na sila para sa May 12. Muli rin itong nanawagan sa mga mamamayan ng bayan na irespeto ang bawat isa at bumoto ng walang takot sa darating na halalan.
Implement natin yung pila, boto, uwi. Yun yung ano ng ano natin ngayon, ma'am. Para walang gulo. So, irespeto natin yung isa't isa.
Drema Kitayen Bravo, NDBC, Bida Balita.